Nabak kaha si Mayome silang balay. Adto na ko si Mayome dito sa ilaha kay mohiram kog tangsi. Kay mamingwit mi ni Papa. Dagko kayong isda sa kanal. Dagko kayong butite. Dagko kayong butite. Ay, bulinaw di ay. Adto ko sa ilahan nila Mayume. Si Riniel manaw nagtindog-tindog. Ilsa manaw anak pudulong. Riniel na ba sila Mayume dito silang balay? Naa. Tuwa lang sa. Sige, antuon ako nila Mayume, Riniel. Lakaw na. Asa man pod sila sa padulong? Be naman, sige manglaglag batani. Mayume, mayong gabi eh. Ah, day si Rian na Elsa. Niadtog pantukan Mayume. Nagunsa man dito sila sa? Birthday man gud ni Bila, Mayume. Maayo birthday ni Bila. Okay kayo nakadungog si Mayume. Unsa man to yan ni Masa? Nakay tang si Mayume kay mamingwit may nila Papa. Na mukha na nomog tamsi.
Damn!
Tangsi man Yume. Gani no tamsi no. Na walay klaro muli nako. Laman taro dere. Samot ng tamsi. Wakahinungdan Yume. Wala man siya tundan dere lusod tod. Adto nako. Wala man siya ko to. Iba sige kan ko to. Pauli nako. May pa na lang nga patuloy sa kuha. Ah, dili na ko. Bahala ka dira.